Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih Mixed Vlog. For today's vlog, ayan. Pakita ko lang po sa inyo kung paano po tayo mag-withdraw sa ating sahod na pinadala sa atin. Uh, hinulog ng aking amo sa Western Union sa aking pangalan at syempre nandito ako. So, kukunin po natin via GCash. So, i-open lang po natin ang ating GCash. Ayan, zero zero talaga. So, pindutin natin ang cash in. So, ayan, may nakalagay dyan, my favorites. Nawala yung ano, nilagay ko na yan dati yung aking favorites na Western. So, hanapin natin. Ito, pindutin natin ang Western Union. Tapos, yung expected amount, ilagay natin dito. So, nasa twenty-two thousand two hundred eleven ata yon. Tingnan natin dito sa resibo. twenty-two thousand two hundred eleven. Balik tayo. Ilagay lang natin yung amount. Tapos yung M T C N five three six one eight B five three six one eight nine five zero five four nine five zero five four. Tapos, next natin. So, makikita dito na international remittance, uh, remit via Western Union. You are about to remit twenty-two thousand two hundred eleven. Tapos, yung uh, reference number. Next natin. So, ayan. May nakalagay na na remittance successfully received. So, you have received twenty-two thousand two hundred eleven from Omar Al-Hawas via Western Union on August sixteen, twenty twenty-five at two forty-five A M. Kasi two forty-five na po ng umaga sa Pinas ngayon. So, pindutin lang po natin yung okay. Ayun, makikita na natin na nandito na sa ating uh, uh, GCash e-wallet. Pero, ang nangyari kasi, baka magtaka po kayo na meron na lang tayong twenty thousand four hundred eighty-three na natira kasi meron tayong loan dito sa GGives. Uh, last payment po natin. Tapos, yung pambayad ko kasi, naibayad ko doon sa enrollment ng aking anak. Ayan. Kaya, uh, automatic na ano na yon siya. Kasi due date na siya. So, auto-deduct. So, ngayon, titingnan natin yung ating GGives. Kasi, di ba, nagbawas siya. Kasi, pambayad nga sa GGives. So, pindutin natin yung GGives. Na-receive na po natin yung pera at kailangan ko lang uh, i-check ang aking GGives. Uy, bakit may ano pa ako dito? Meron pa akong balance na two <laughs> pesos and twenty-three centavos. So, bayaran na natin yan. two pesos. Bayaran na natin yung two pesos. Eh, oh. Oh, two pesos point twenty-three. So, ayan, babayaran natin para wala na tayong utang dyan. So, ayun, may resibo. Ayan, ito na po yung resibo. Ika-cancel lang po natin. So, ayan na. Check ulit natin. Tingnan lang natin ang ating GGives. Skip lang natin yan. Tingnan lang natin ang ating GGives, GGives dashboard. So, ayan na. Ito na ang lumabas, guys. Wala na tayong utang. Nakabayad na tayo lahat. Ayan. So, hindi siya automatic na pwede kang mag-renew kasi nga pag meron kang mga uh, due date, maabutan ka ng due date, syempre, hindi na sila mag, uh, ano, kumbaga, nakadepende yung ano mo sa, uh, ano mo sa pagbabayad. Pag on time ka magbayad, siguro, um, pwede ka ulit umutang. Pero, ayun, thanks God, tapos na po tayo. Ayan, dito sa baba may nakalagay na my completed loan. Oh, certificate of full payment. May nagchat-chat pa.
Ay, nako. Ayan. So, dito makikita natin yung mga certificate na bayad na tayo. Ayan. Fully paid na po tayo. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Anyways, uh, bonus na lang tong pa-G-Gives, <laughs> mga loves. Ang inaano ko talaga dito is, paano tayo mag uh, cash in sa ating padala from abroad. Na nandito tayo sa Saudi, tapos ipinadala sa ating sariling pangalan uh, sa Western at i-withdraw po natin via GCash. So, that's all for now. Thank you so much for watching. At hindi po ito lahat ng aking sahod na aking pinadala. Yan lang po ang aking pinadala. Siyempre, magtira po tayo. So, that's all for now. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye. And I love you all.